So yun guys, sa isang mapagpalang umaga po sa lahat, no? MANGKITING ADVENTURE TV po ito. So ngayon, nandito po ako sa bundok, sa critical ng area. So sasama muna ako kay Pilimon ngayon dahil nakauwi po tayo. At mayroon kaming pupuntahan, no? Bitag ba? Bitag. Kasi si Pilimon nagbibitag ng mga manok. So sasama ko para po ay may pang upload ako dito sa YouTube, no? So para ma-upload po natin. Pero puting ano dito mga kadol, delikado ang area. Sobrang critical ang area mga kadol. So yan, kumusta na po kayo mga kadol? Matagal na po ako hindi na naka-upload, no, sa YouTube. Sa lahat po mga subscriber po natin dyan. So kumusta na po kayo? At pasensya na kayo na hindi tayo palaging mag-upload dahil sobrang busy po tayo. So ang tagal kong hindi makauwi kasi naghahanap po ako ng pera. So sa bundok din ako naghahanap kasi sa YouTube natin ay mahina na. So yun, sa lahat pong nanood, shout po sa lahat at sana mag-ingat kayo palagi dyan. At abangan yung mga bawat video po natin. So yun, kasama ko si Pilimon ngayon. So tingnan yung paligid mga kadol. So tara, samahan niyo ako. Ayan. Ha? Masara?
Daga limokon.
Mayroon daw egg sa ibon. Andun sa taas. Oh. Ayan. Ayan si Pilimon. So medyo masukal talaga siya. Nailigbos din rin, no?
Ha?
Nailigbos.
Asa?
Daot na daot man. Pero daot, sayang.
Lata na. Dapat ko dito sa tangasan. Daot man.
Sobrang sukal. Baka mayroong mga aswang dito o yung mga kalaban po namin.
Ay, daot ba yo? Oh.
Ang dami.
Daot ba?
Sayang. Lah, nagana diyan yun.
Daot ba?
Ligbos.
Ano nga nagsabaw ba?
Masukal talaga dito. Hindi pa ako nakaboots. Madulas pala yung ano, sinilas. Grabe ang tuktok mga kadalo.
Sinong kilala mo ba yung nagsasaka dito?
Oh, si Juan. Si ni Roger ba? Larry ko.
Grabe no, ang sobrang layo. Meron pa rin nagsasaka dito. Kasi may niyog. Sobrang sukal. Doon pa tayo sa baba. Malayo pa yung bitag mo.
Lagi oh.
Tingnan natin kung may nahuli pa. Ba. Grabe guys, sobrang ano. Sobrang dulas. Yan, masukal na. Okay. Grabe. Masukal. Pila ka adlaw na ba mo nari?
Katulo ra.
Wala pa ron. Oh, ano yun? Diar ta mo agi.
Init ko ha. Tulog ka.
Ah, mga kaidol, oh. Itong bitag sa mga manok.
Kasi nagunta na muna raw.
Asa? Muna. Bitag. Karami kasi.
Hmm?
Grabe.
Lama kuan dia. Dikit na nagkahoy.
<clears throat> Yan, nandito tayo sa lalim ng gubat. Sunod ng sunod lang tayo dito mga kadol. Sobrang tirik. Ups. Na maginaputol rio. Grabe. Lisod. <clears throat> Napaka tirik. Yung bundok. Meron. <clears throat> Lamurag ko ano, nawa na nga diyaw. Wala mga kadol, wala. Po.
Dir ko
Dire. Sayang.
hindi ah.
Hinlaang.
Anong ligkas eh?
Dagan pa. Dali po ka.
Ligkas. Diri ko nabahuan ang sini.
Huh.
Diri ko.
Dre.
Naglambod ni.
Bago pa man de.
Duha naman lang dre. Mga balay ng sundal.
Ha?
Duha na lang dre.
Dua? Sige na.
Duha na lang ligkas.
Ha?
Kana kalibko.
Diyan rin tagi.
Diri ko. Sa dalan.
Doles dalan.
Kung nabantay dito na darang kuha niyo.
Lo.
Mga balay
Katong sa kulungan.
Dili. Katong nabantok sila. Kung bilit ko nakakuha ko.
Huh? Grabe. Sobrang tirik. May balahibo pa dito.
Ano lumukan dre.
Wow. Dagan pa sa babaw?
Ito sa lang purok.
Ha?
Ito sa lang purok.
Eh, layo dai.
Ah, yung purok oh. Dito ang dati.
Grabe. May mga ano pa dito. Balahibo. Sobrang layo pala to. Sobrang layo. Dala na dia. Dura lagi. Masukal. Oh. Dapat tao dia. May kubo pa oh. Siguro may aswang nakatira dito. Ha? Walang huli mga kaidol. So try po natin puntahan sa unahan kasi madami. Sobrang dami daw yung bitag doon ng manok na buyo. So nandito na kami sa daan. Sobrang tirik pala dyan sa baba.
Maaga po kami pumunta dito guys. Baka yung mga manok nga labuyo, baka makawala ba?
Yung tirik ng mga sa idol.
Baka
Sobrang tirik. Ng ano, mga Bisaya.
<coughs> makuha sa iba.
Sobrang kabakilid.
<coughs> Grabe yun, napaka ano, sobrang sukal. Baka mayroong mga taong delikado dito. Yung nakalaban nila Bro Dokyo.
Ah, wala dire. Nagsan ka na. Nagsara mga ano dire sa litag.
Uy, may bahay pala dyan, no?
Balay dire.
May tao pala dyan.
Wala. May tao dire.
Yan, subukan natin sumama sa kanya kay Pilimon kung mayroon ba siyang mahuhuli. May mga kubo pala dito. Uy, mayroon tao siguro kasi gumagalaw. Ayo.
Mga kabog. Kabog kabog.
May bunga pala dyan, no? Yung ano, balingbing. May mga bulak po.
Sana may mahuli tayo.
Sana may mahuli tayo para may madala po ako. Kasi wala akong ulam doon. Sana may huli kami mga kadol dahil yung huli po na namin, kung mayroon man, dadalhin ko doon sa gitrabahuan ko mga kadol dahil wala po tayong pang-ulam.
Wala na oh.
Mayroon palang ano dito, baka.
Oh. Ano nabigliso ni?
Ano yan? Makain yan.
Unsa ni nga bunga eh?
Wala, may ano dito, kahoy. Buti na lang mabigat yung trabaho po natin at malayong nilakaran. Hindi tayo mabilis mapagod. Guys, to be continue po. Kasi sobrang layo pa yung pupuntahan pa namin. Yung bitag ni Pilimon.